Kuya Edwin, uh, ilang taon na pa kayo nagda-dialysis?
Maglilimang taon, Kajigaw.
At uh, sa loob po ng isang linggo, uh, ilang beses po kayong nagdialysis?
Dalawang beses, Kajigaw, uh, Miyerkules saka Saturday.
Opo. Ah, uh, magkano po ba ang gastusin sa pagpapadialysis?
Ah, sa ngayon, Kajigaw, yung personal wala akong binabayaran bukod sa injection, yun ang ipo-provide namin.
O, magkano po ang uh, injection?
Injection. Ah, kung wala kang injection, seven hundred, Kajigaw.
Opo. Kung wala kang injection.
Plus gasolina mo,
O, di magkano po lahat?
nine hundred.
nine hundred.
Mm.
Opo. Ah, uh, kayo po ba ay nakakatanggap ng uh, tulong mula doon sa Assistance in Crisis to Individual Situation?
Opo, Kajigaw.
Ah, uh, magkano po natatanggap po ninyo?
Tatlong libo, Kajigaw.
Ah,
Sa loob ng tatlong buwan.
uh, ah, every three months po, nakakatanggap po kayo ng tatlong libo.
Oo. Every quarter eh. Oo. Mm.
Gaano katagal na po?
From the beginning na nag-dialysis ako, Kajigaw.
So, maglilimang taon na rin na nakakatanggap kayo ng uh, three thousand.
Oo. Oo. Opo.
So, yung three thousand po na yon, ah, ilang beses nyo nagagamit sa dialysis? Bali,
Tatlo lang, Kajigaw.
tatlo lamang po. Ayan. So, buti po, uh, nakakayanan po ninyo na magtuloy-tuloy ang dialysis, no? Hindi kayo, hindi kayo bumabaktaw.
Oo. Hindi po, Kajigaw. Pagka, kwan, sariling pera na, Kajigaw.
Ayun.
Kaya medyo naghihirap kami pag <laughs>
Oo. Ah, baka meron kayong naisabihin sa ating uh, mayor, sa ating M S W D O, sa natatanggap po ninyong uh, tulong.
uh, <coughs> nagpapasalamat din po kami na nabibigyan kami ng tulong, Mayor, at sa D S W D. M S, uh, sana ituloy-tuloy pa ninyo yung ami, uh, yung pagbibigay po ng aming suporta sa aming mga pasyente na nagdadialysis.
Salamat po.
Okay, Kajigaw.